May tsinelas po sila.
Ay, nasa dulo tayo ng Baron. Panibagong batch ito ng nagpipinitensya. Ito, mayroon silang costume naman ng yung maroon. Teka, maraming talaga halos sila nag-uumpisa dito sa may control. Dito sa ang control dito sa may dulo ng
Doon po kami sa control kanina.
tulay. Boundary ng Zaragoza at La Paz.
Ayun pa po, marami.
Ah, saan?
Ayun po.
Andun sa dulo?
Ayan po, malapit po. Pupunta rin po dito, naglalakad po.
Ah, iba-ibang batch sila. Ito, nagpapasa ng krus. Ito. Teka, antayin natin ano. Ito, nangakaalala yung kanilang mga kamag-anak.
Puro mapapayat eh.
Kamag-anak siguro, mga kaibigan. O, tingnan mo, wala na. Pwede na tumawid. Halika. Pwede na tumawid. Ayun. O, sige nga, tingnan natin yung doon. Kung mayroon pa ba? Oh, mayroon pa daw doon. Tingnan nga natin. Ah, sa dulo daw, marami pa. O, kuya, ano, hindi na kinaya? Hindi na kinaya? Napagod? Pwede naman pong umayaw pag di kaya. Ayan, andito pa lang siya sa dulo, lalo na kung wala ka experience sa init ng araw, tapos bigla ka magaganito, talagang penitensya. Uy, ang ganda ng bangka niya, oh.
Majajogging na rin.
Kanya, delikado lang yan pag nauntog yan. Butas. Ayun na nga, oh. Nag-a-assembly sila dito sa dulo. Ito ang Sitio Libtong. Yan, yung iskinitang yan. Ayun sila sa may dulo. Oh, puntahan pa ba natin? O, tara. Konti na lang, nandito na tayo. O yan, nag-umpisa na sila lumakad. Dito pala sila nag-a-assembly. Sa dulo ng Baron. Ibang batch na naman ito. O, ibang batch na naman to. 10 sila. O, nasa 10 ang nandito. Kaumpisa lang.
Bakit ang tanghaling tapat? Ang init. So, saan sila nag-umpisa? Ah, doon pa? Ah, dito lang, dito lang. Ngayon kaumpisa pa lang. Tara, tara, tara. Oh, umpisa pa lang talaga sinugatan muna lahat bago pinalakad. Ayan, tilansik yung dugo. Tara, tara, tara. Dito ka sa lilim. Ah, umpisa pa lang. Kaya sila napapa-step dahil nga mainit. Oh, kaya sila na ganun ang hakbang nila kasi nga mainit ang semento. Oh. Tingnan mo yung paa niya, oh, nakatingkayad na, oh, kasi ang init eh. Oh. Nako, ang init yan. Tingnan mo yung mga paa nila, wala pang mga kalyo, oh. Talagang penitensya yan. Saan sila makakarating? Halika na.
Palengke lang bayan ng Lapaz.
Hanggang palengke po? Hanggang San Isidro? Kuya, hanggang sila makakarating?
Isidro po.
Ah, San Isidro din? Oh, malayo pala lalakarin ito. Ngayon ay nasa alas 10, mag-alas 10 na, kaya mainit na ang araw. Mas mainit kaysa ngayon, no? Dati, no, yung paa niya, gumagano na yung paa niya. Layo-layo tayo kasi tumitilansik yung dugo. Bali, pangatlong batch na to, ano? Dami, ka Biyernes Santo. Oh, ito talagang humahataw sa palo sa likod niya, oh.
O, ito po ang tawag sa kanila ay penitensya o salibatbat.
Palo mo ha, bata mati, ano.
Aray ko. Aray, aray. Aray!
Yan. Basahin mo, basa mo. Basahin nyo, basahin nyo. Basahin nyo. Ay! Ay!
Asa na? Halika na. Palayin natin, may pilantikan dugo eh. Ito, wala pa siyang ano. Malayo pala mararating nila.